Guys, magandang umaga. Maulan pong umaga. Yan po, si tatay po ay magkakayod ng gumaan para po panlahok na kamuting kahoy. Luto po kami ng suman. Ito po si tatay po ay nagkakayod na po ng gumaan. Yan po guys, at ngayon po ay maulan ngayong umagang ito.
So, kami po ni tatay kukuha dito ng dahon ng saging ah. Pambalot po namin sa ano ay sa aming susumanin. Tatay, na kay Basil ah. Baka kay mabasil.
So yan po, pagkatapos po ni tatay ang hiwa-hiwain ay ano po, amin po yung iisa-isahing ilaib.
Yung bilao.
Wait lang tatay. So dito na lang po namin inilalaib sa aming gasol. At ano po ay, yan po ipupunasan pa namin pagkatapos pong ilaib. Para po hindi po mahirap ang pagbabalot ng ano, yung niyaryar po na kamuting kahoy. So yan po, at gagawa po muna kami ng bukhayo ni tatay. At ano po ay, yan yung aming ipapalaman dun sa aming kamuting kahoy.
Eh, pidya mo rin ah.
So yan po, at amin ang titimplahan ni tatay. Yan po yung aking piniga na ano ay, na niyaryar na kamuting kahoy. Luto na rin po yung ating bukhayo. Bukhayo daw po yung palengke, sabi ni tatay. Ayan po, pakita. So ayan po. At ako'y tapos nang magpiga. Ito po yung nakuha kong katas na ang kamuting kahoy. Ay, ito po yung akin munang papatiningin. At yung pong euro na yan ay ating pong isasama dito sa ating tinitimpla. At yun po ay pampakunat, pampaligat. At yan naman po yung ginawa ni tatay na pampakulay, sinunog na asukal. At yan po ang ating ilalagay para po maganda ang kulay.
Yan, marami na.
Ay ngayon ay sa Sabado, Linggo. Sige, tayo ko kay Maria. Maria, ba't di pa ka natawag sa atang tita? Tingnan mo, ang little girl. Si tita. Yeah, unday, unday daw, dali.
Yan po, at nagsisimula na po si tatay magbalot ng suman.
Unday, unday, unday.
Yan po, papalapadin at lalagyan po sa gitna ng bukhayo.
Tita, dali. Palakpakan muna. Palakpakan. Eh, ang galing.
Saka po yan babalutin.
Tingnan mo, malinaw. Lagi yung palakpakan siya. Dali, gamay sa tita. Dali. Nahingila na pa sa lubong ito pag uwi mo. Palakpakan, dali. Matalino yan. Palakpakan si tita.
Sino man naman anak ang mga damit niya. Palakpakan mo na dali.
Malaki malin.
Abay, napakabigat na ni Nini.
Ganito lang, Father.
Pinapakita sa yung legs. <laughs> Kuya Koy. Kuya, nagmamagi talaga sa tita ito. Oh, Kuya Koy.
Yan, 1 point.
Nang Kuya Koy. Kuya Koy. <laughs> Swing your feet.
Ata.
Kina Malin. Swing, Malin. Swing your feet nang swing your feet. Swing your feet. <laughs> Asan ang lakad mo bunso ngayon? Ha? Galingan mo. Ngayong araw na ito? Anong oras? Oh, ay mamaya pa pala naman.
Magkano kuya ang bayad baga sa pagupit?
50.
50. Tayo pala marami ng utang kay Kuya Makul.
Nakikihigab na higab, inantok si Tita Baby. Ha? Ba, di payat ka. Oh, bay, maligo ka.
Siyempre, siyempre naman. Daming kadara.
Di matulog ka muna uli.
May exam po yan.
Tulog ako. Kailan? Ah, may lesson pa.
Kita ka
Hi! Palakpakan! Ikaw daw, ikaw. Clap your hands!
Clap, clap, clap. Pakla, pakita mo kay Tita. Close, open, close, open.
Pinapasindihan yung ilaw doon at ayaw niyang papatay. Oo, oh, isa din napapanglaw. Abay, gawa ng mga pinapanood nila. Dapat naman anak hindi masyadong malalaki.
Hindi, palapad lang po yan.
Balik.
Abay, parang binilang, father. Oh, last to.
Ila.
<laughs> Hindi pala ito.
Mukha ate masarap.
<laughs> Abay, masarap at maraming asukal ay matamis kasi may kayo.
Mga kamuti aron pa.
Tayo daw sa ano? Huwebes at Biyernes.
Kulang ang aming kinameriar.
Sa ulit.
Dadamihan na natin sa susunod. Mga 5 kilong kamote. Ay, ganit tatay na ano, suman. So yan po, at last to na. Kami po ni tatay patapos ng magbalot ng suman.
Okay, bunso babay ko.
Wala magkakanta ang nanay.
Kakunti po ngayon yung aming naluto. Ito po yung sobra lang namin nung 5 months po ni Malia. Ito po yung niyar-yar po ni nanay at ni tatay.
Nandun ako mahal.
Si Malia niya ako.
Ay, nakapanghaldatin ako makalito. Ano ko? Sumusa ka lang mo. Oo. Ano magalit?
Ilang piraso kaya ito? Kami kaya po magtigi-isa. 23.
Si Tutoy, kakain na. Ito gusto na yung ano eh. Ano isa?
Tayo magtigi-isa lang. Ay, ayos. Hira muna ako ng ano kay. Hira muna ako ng steamer.
Eh, tilalaki pa, baka akala niya.
Ayan po, at nabalot na po natin lahat yung ating niyar-yar na kamoteng kahoy. At ilalagay na po natin ito sa steamer.
Dang!
Magpapakulo na po tayo ng tubig.
Dang!
So, yan na po. At okay na po yan. Ating pong tatakpan na ito ah.
Ako'y napalitan.
Ayan. Pati lagyan mo nga po ng tubig. Ating pong tatakpan ng hindi masyado ang ano ng yung pagkaka-steam natin. Dapat malakas na malakas ang ulan. So, yan po. Yan, nakulo na. Atin na po isasaklang. So, yan po yung ating lululutuin ng 25 minutes to 30 minutes po.
Tingnan nga natin.
Sa mahinang apoy laang po. Kaya, baka po ito'y luto na. Yun.
Ay, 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 ay,
So ito po ay na-steam na namin ng nasa 25 minutes. So another 5 minutes pa. Sigurado pong luto. Atin po muna uling tatakpan. So yan po, at kami kadarating nila ate. Kami po galing doon kala Pio.
Yan, sarap na yan. Huwag mo anak dadalhin ng sibuyas, mantika.
At kami po ay nagbili ng papansitin.
Huwag mo gagamitin mo yung mantika na una.
At amin pong merienda mamaya, kapartner po nung aking niluto na suman. Pero yan pong aming ay budget meal. <laughs> At yan po ang soglalam may sardinas.
Sarap ng barang naman ako. May galing mo.
Ano? So yan po, tayo magigisa na. Yan. Ako pinagpahiwa na kay Ninay ng sibuyas at bawang para po mabilis na ang aming pagluluto.
Wala mo naman na rekado.
Wala mo yung kanina na vlog na isa. At nasa 2,000 ng mahigit. Ba, 3,000 na yata pati.
Wala na.
Yung kanina na vlog. Ano gawa doon sila sa
Yan po, lalagyan na natin ang ating sahog na sardinas, pangmalakasan. Si tatay po makakakain niya ng pansit at ito ang sahog.
Tapos nagluluto kami ng spaghetti, hindi ako din
Ay, baka hindi naman masarap pag spaghetti.
Aba, nagluluto kami ng ganyan ng lahok. Spaghetti.
Century pa, ay aray sa akin.
Pero one day dati, nakakakita nga ng
So yan po, lalagyan natin ng tubig.
Alas 3 na yun.
Hindi dinadila ka para kasi Valerio at saka si Boy Aw Aw.
Patikim na nga ako na sa suman. Kung anong lasa.
Mukha hindi yung sa bata.
Lagyan po natin ng konting toyo.
Uy, talaga ibabaho na lalo ang tayo ni Nini.
Saka, sa pagkapili ng karne ay yung ano ay yung tabala.
Subo! Subo, subo! Hindi mo nalagay diyan.
Paminta.
Paminta. Tama mo ka dito ang tututi hindi makakain. Dito na yung din.
Oo nga eh.
So yan po, titikman muna ni Mother ang ating suman. Sumang kamuting kahoy. Mother.
Wala na. Sige, ito. Kakatsulo ito. Kuninay.
Wala eh.
Abay, Diyos ko. Ah, oh.
Parang ayaw ang na.
Ikaw.
Tikmi, tikmi. Si tatay.
Kulang pala man. Aba, buwagag na.
Eh, wala nga.
Pero malasa.
Tama sa matamis.
Tatalsik pa itong akin.
Ayaw mo na ayan.
Ay, wala. Nilapit ko din.
Mga ganang hamburger, pag walang pabili. Hindi ako nabili, kahit pag minsan pati may pabili na, hindi ko na nabili.
Ayan po, nakulo na. Atin na ilalagay ang ating noodles.
At isasabay na rin po natin yung ating kanton. Nagbili po ako ng ano, isang balot. Ako masarap po yung may kanton.
Kain na lamang anak ito. Anak mo lang ito, kaya kita kumain na ng kapit malagkit.
<laughs> Kilig eh. Nasakit kasi anak, kakagat ka.
Oh, bunso.
Dadapa na si Nini! Dadapa na! Aba! Nadapa na pala! Ayan! Nadapa ka na?
Dadapa na nga yan, iti.
Thank you.
Hindi sila dadapa.
Ay, hindi na pala pwedeng iwanan. Nahuhulog na.
Ba, ito yung ginamit sa lamesa.
Magkakabukol na ang noo!
Hindi si Buko. Aba, baba. Baba, baba.
Nadapa! Ano may matatagalan yung kanyang kamay?
Ano nini? Meron dumapa nini ko.
Bukulos. Saan? Doon sa kwarto.
Oo.
Sa tingala na. Ah, nini.
Bye. Sabi mo, ipakita mo sa kanya, ay, sabi tayo nagpansit birthday mo naman ngayon.
Patingalan. Oh, yung nga na, ba't nga pala nga eh.
Birthday na ay.
Sino ba yung kabarte na ito? Sila ba yung ba nga ito? Abay!
Lalagyan na po natin ating gulay. Repolyo.
Kung maalat, medyo naman matamis.
Kukuha ka ng kalamansi sa loob.
Ano ba rin?
Dali, huwag na tubig sa dali.
Ang tamis naman yung isa, hindi yun. Ah, makaulam.
Yan.
Ay, hindi na namin pipiga.
Ay, ito niyo ating kapitbahay.
Oh, doon tayo kakain ka na Isil. So ako po nagsabi kanina kay Isil. Ako pala po tapo ng tapo sa kanila. Siya po nasa kwarto at nagpapadede ng kanyang baby.
Ano
Ano sabi?
Sabi ko, Isil, kami makikimerienda dito sa iyo at ako'y magdadala ng merienda. Diyan sa iyong magandang ano ay pwestuhan.
Bayaran na yung pansit.
Oh, talagang puls gulay. Na naman.
Uy. Balita mga kaibigan. Ano magbabay ka?
So yan na po at luto na ang ating pansit at ang ating suman. So kami po punta na kanay Isil, kami po ay doon dadayo ng merienda.
Halika na, nini.
Bye-bye! Kami po.
Mga tini.
Oh, tatawagin. Ate Kine!
May
Ay, hindi na kayo. Tayo mag-merienda. Kami makikigulo dito sa inyong magandang ano.
Eh, ba't inyong pinasok inyong tsinelas?
Oh, ito may birthday.
Ay, doon nga sa kanya.
Ayun o.
Si Asami Aldrin.
Sabi nito.
Alam ko yun ang Florence, Florence.
Anak ko ba itong pagkain mo? Oh, Maloy.
Ama.
Ay, papagalitan. Tinatanggal.
Ano, tignan mo kung masarap.
Lola, tinatanggal ni Maloy yung ano, yung halaman.
Ang kaya po dito makikigulo sa bahay ni Ecel at ni Tilat.
Dito.
Oy, Ecel, halika kayo dito tayo magpipicture at abay wala naman yung may bahay.
Iya nga, ganda.
Okay, tawagin mo ang mama mo.
Kami magawa muna ng bracelet.
Anak, baba mo kami magpipicture. Tayo. Ipil, halika.
Pilay, halika na.
Dito sa resort ka.
Ito po yung ano, Noliedo Resort.
Yan, ang per head daw ay 150.
Oh.
150 daw.
Resort ng Liedo.
Meron sibos daw, meron sibos.
Okay, 1, 2.
Huwag may dunagat, pagkain.
Oh, welcome daw sa resort.
Ay, kulang na lang dito yung swimming pool ah. Dito.
Ay, so ano ay?
Swimming pool.
Wala tayong picture.
Kain na po tayo.
Oh, tikman niyo ako yung aking suman.
Nasaan na yung baby?
Sindashi, tawagin mo mama. Made, halika na. Made, halika na.
Ni, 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 ni. Ni, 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 ni.
Nasa mama mo? Ay, sabihin mo mama mo na pag-imerenda.
Tatay!
Oo, dali mo sa mama ito.
Tatay!
Sa mama, ayusin mo.
Ate, halina kayo.
Ate mo na buhatin! Ate mo na, galit siya.
Ate, nasaan sila? Ay, kinakausap ko. Ate. Wala. Nagluto lang kami ng tatanong rin ni Pina.
Ay, ay, ay.
Tapos sir, sa daw ay 150 bawat isa. May ang na daw yata city.
Ano, nabangon na ako gusto.
Uy, nasa private tayo ha.
Wala pa yung swimming.
Wala pa na swimming pool.
Ito muna, anong tawag dito?
Hindi, may suman doon.
Cabin, cabin lang.
Ano?
Oo, ito, ate. Ah, kami ako sa pajama.
Wala daw sinakuan, sinamilo.
Uy, hindi ka na po ng kalamansi. Dami sa bahay, kalamansi. Kuya nga kasi nila sa akin, pinasok ko dito, Ecel. Aba, si sa amin.
Oh, ang baso mo kayo mabasag ha.
Thank you daw, thank you.
Pag
Natutuwa na kasi Malia. Kaso nga lang, pag walang panahon naman.
Ako, pag nakabasa ka na baso na ate Ecel, dali ka.
Nabasag din nga yung isang baso nila.
Nino po?
Nakabasag ka pala.
Kinuha mo muna yung ipakainan ng aso mo na.
Yung aso makakagat.
Tama yun.
Wala kami kami na yun.
Ayun, nakakalimot
Dapat lagi ka kayo maganda.
Kumanta mo ganito rami ah.
Huwag na isaba! Huwag na isaba! Dito sa taas dito.
Kinabagan natin yan. Ako tayo, sumunod sa alam dalawa. Sabay-sabay.
Yung mga bata.
Tama na nga.
Malihay, kapag nakabasa ka na nabasa sa atin sila, makita mo.
Eh, sa minto, lalaglagan.
Ako na naman ang gawa nito.
Muna dyan.
Tatayo pa. 43 na.
Para ay pa na eh.
43.
Oh! Alas 2 pa, panalaglag pa.
Ate, ka ba
50 pesos lang.
Hindi na mukha ko, ay ito na. Kaya parang mukha nga eh.
Sige, matagal mabantay sa anak ko ah.
Mama, pipicture ko nga yung
Nasaan pa kasi Nini? Nasa loob.
Dapat pala maliit ko kailangan pinakamukha yung mga kuwan, mga 5 kilo. Mga dalawang kubaan.
Pipicturean ko lang ang pala yan.
Huwag niyo na sa palayan. Ayan.
Oh, yeah, mga aso nagputik ng lalo dito.
Nagmemeryenda po sila.
Pahilam.
Yan po.
Pwede mo siya.
Ito po yung nanay natin. Mga manok po dito.
Oo, sige, matutulog na.
Huwag ka na diyan, tutoy.
May mga laki po dito.
Wala langit sa kanila.
Hello! Maganda. Pwede po dito tayo. Pwede po naman si Hello! Aming mahal. Ano naman? Aming mahal na yan.
Kainin mo na yung kanin mo doon. Oo.
Lagi, naririto.
Dito ah. Sa amin, honey.
Kaya dapat po talaga may hawak.
Ay, kaya malayo ang pagkuha ng niyo.
Igagata na ito yata busin ay.
Dapat si Mali ko pa sa nanay.
Kaya para na sa palay.
Ulan-ulan naman.
Nakalapit dito ng kayo. Niladalhay.
Papa!
Paano kainin mo ito, Tiala?
Wala si Kiki. Wala tatalawa ka ng Kiki. Ay,
Pag may bulati-bulati dito, ay pag may apple dito, tatapak kayo. Ay pag may bulati dito, huwag kayo apak. Apple na apple. Bulati. Oo, hindi daw kayo tatapak sa bulati, sa apple na. Ayun, tumapak. Tumapak sa apple. Wait! Ayun! Sa apple. Ayun!
Anong pangalan?
Ay!
Ano yan din?
Nakabot ako.
Ecel, dito na pag-iwanan niya. Ate, kay Tita. Ano to? Kuha mo na suman. Okay, tila dito.
Salamat sa Sharon.
Laki na naman.
Salamat po sa Sharon.
Kuha mo na ito si Tilat. Ay, tila. Salamat po sa tubig. At kami tapos na ang merienda. Kaya po salamat kay Ecel at kay Tilat. Kami dito po nakigulo.
Maloy ha?
Thank you.
Ay, bisog.
Mahal oh.
Nanay, ang mama.
Gawa ni Ninay.
Ay, hindi masarap yan. Patikim na.
Ayan yung kagaya nung
Lemon Yakult. Ano ba ito?
kalamansi. Sarap pa rin.
Ayos.